Hello guys! Welcome to another video. So for today's video, I'm gonna share with you the beautiful place that we have here, J-Farm. Dito yan sa Baliwag, Magallanes, Cavite. So let's go explore natin ang place na to dahil first time din namin makapunta dito sa J-Farm or ang kanilang F B page ay J Haven Camp. So you can message them for reservations po. So ito yung pinaka-entrance nitong J-Farm. This is like mga five minutes away lang at meron silang tipi house, dalawa. Ayan. So nandito na tayo at magbababa na nga po tayo ng mga gamit. Ano? So yung dalawang tipi house nga pala nila guys, ang rate nun is just eight hundred pesos. Akalain mo twenty-two hours na yon, eight hundred pesos, and that's good for two packs or two person. twenty-two hours. Meron ka ng access sa billiards, meron ka na ring access dito sa buong farm resort. So eto, yan. Yan yung papasok papunta doon sa merong area ng, or sa area na merong swimming pool. Very aesthetic din and refreshing ang kapaligiran dahil puro puno nga dito sa lugar namin, no? Imagine five minutes away, meron palang ganito kaganda. <laughs> Ayan. So, yung place na yan, makikita nyo merong bahay kubo. The rate for that one is one thousand one hundred daw, good for five packs. This is the first pool na mababaw lang. Siguro mga more or less four, five, uh, four feet, five inches, mga ganon. Ayan, malaking area na yan is pwedeng mag-bonfire dyan. Like barkada night, family night, tapos meron kayo access dyan sa pool na yan, which is very refreshing. So punta tayo dito sa Ihawan. Charot. <laughs> Ayan. So ito nga pala yung, ayang malaking guest house na yan, ang rate ay seven thousand five hundred, parang ten to fifteen packs. So this is the second pool area. So very aesthetic, diba? Kailangan maghubad ng tsinelas guys para hindi madumihan ang area. Yan, nililinis yan para sa babies. Pwede magtampisaw. And this is the second pool area. O diba guys, ang ganda-ganda. For only one hundred fifty pesos entrance fee sa day tour. And then two hundred pesos entrance fee para sa overnight.
Ayan. So, bumaba pa si Master dyan sa first pool. Dito muna kami unang naligo kasi nga, try muna namin <laughs> syempre. Ayan. So, nag-timelapse kami dito. Napakasaya kasi. Ayan. Dito kami naligo ng very, very light lang din naman. Tapos, lumipat din kami later on dun sa malaking pool, sa second pool na merong overview or overlooking. Ang ganda doon, guys. Promise. So, imagine one hundred fifty pesos day tour, then two hundred pesos, um, night swimming or overnight, and then two hundred pesos lang bayad sa table. Pero kapag kumuha kayo ng tipi house or yung bahay kubo or yung mga malalaking guest house, um, wala nang bayad yung entrance. Ganon siya ka, ano, ka-convenient, ganon siya ka-affordable. Tapos, ang linis din ng mga pool nila, ganyan. Tapos, may mga C C T V dyan, um, you know, everywhere sa area. Para in case, at least, diba, safe for safety din. Tapos, malinis din yung bathroom nila, yung banlawan, ganyan, malinis. Malinis yung tubig. Yan, sobrang nag-enjoy ang mga bagets. Mababaw lang yung tinan nyo naman, abot na abot ng anak ko yung ano, <laughs> yung pagsiswim niya. So, kayang-kaya. And ako nakatayo. So, yan. Maganda talaga yung area. Ayan guys, talagang punta kayo dito. Kapag galing kayo sa Manila, siguro malapit lang, mga two to three hours. So, baba tayo dito sa second pool area. Ayan, ganyan siya. Malinis ang tubig niyan. Merong shower dyan sa gilid. Pwede ka magbanlaw, magbasa bago lumusong. Meron silang aesthetic na damo-damo dyan. And dito sa right side, meron dyang dalawang kawa bath. Pwede nyo yung gamitin. Merong upo-upuan sa taas. Madami, madami siyang pwedeng ano, madami siyang pwedeng upuan yung mga tao. Tapos yung likod na yan, pwedeng bumaba dyan papunta dun sa falls. Waterfalls, literal na falls. Ilog. So, diba, two in one na yung ano nyo. two in one na yung visit nyo dito sa J-Farm. Libre naman yung ilog. So, yun lang naman guys. Thank you so much for watching. Enjoy na lang kayo dito sa mga, uh, some pictures namin, which will be uploaded din naman sa aking Facebook account. That would be all. Thank you so much. Have a great day!